Mga nagkalat naman ngayong anonymous <coughs> messages na nagsasabing nagbablackmail daw si Jam Villanueva hinggil sa cheating issue nina Maris Racal at Anthony Jennings. Ayon sa post, uh, una na raw itong sinabihan ang ex na kung hindi makipagbalikan sa kanya ay ilalabas niya ang screenshots. Hiningan din daw ni Jam ito ng milyon or kahit fifteen, fifteen percent share sa lahat ng endorsement ng aktor. Ikinaloko naman ito ng netizens kung sakaling totoo dahil baka patong-patong na ang kaso nga ang pwede ng ano yon ilaban sa kanya.
Ilaban, ilaban. Oo, oo.
Kaloka.
Malabo na yung mata mo, babe.
Hindi na aano na naman kasi may ano o
Oo.
Ah, okay.
may sinag sa
Hindi,
Pero, pero yun nga.
ano.
diniscuss din yun diniscuss din nila Papa O yan kasi merong anonymous na nag-ano, nag, ah, post, 'di ba, na sinasabing doon na tila pa may mga gano'ng issue na parang, ah, bina-blackmail daw ni Jam itong si Anthony na sinasabing, "Isisiwalat ko 'to pagka hindi mo ako binigyan sa ano," parang gano'n.
Oo. Mm-mm. Oo.
Pero sa again ha, ito po yung mga kumakalat na, ah, message na hindi naman natin kinukumpirma kung totoo man ito o hindi.
Mm-mm. Oo.
Pero kung totoo man, nakakaloka 'yan, 'di ba?
Nakakaloka talaga.
Pero yun nga, pero kung
Oo.
Diyos ko, kaloka si Jam, ha?
isipin mo, di ba? Pero kung isipin mo, pero kung isipin mo rin friendship, di ba?
Mm. Oo.
Lumabas yung screenshot na pwede
Oo.
Mm-mm.
isipin na, ay, siguro nga hindi na pagbigyan yung hinihingi na makipagbalikan siya, di umano, di ba? So, at yun nga ng one million, hindi rin naibigay.
Oo.
O kaya yung, para siyang manager kung pagbibigay siya ni Anthony, kung totoo man yun.
Oo, fifteen percent ang laki nun, no?
fifteen percent, di ba?
Sa bawat kita ni ano, mm-mm, ni Anthony, malaki yon.
Oo nga eh. Correct, di ba? Pero yun nga eh, hindi naman natin kinukonfirm na kung totoo man.
Oo.
Kasi nga, yun yung ayon lang sa bali-balita, di ba? Na para yun yung kasunduan nila o agreement nila na hindi naman nga natuloy.
Mm-mm.
Kaya nga di umano, ayun nga, lumabas na yung mga screenshots dahil nga, sabi nga dahil nga, hindi naman naibigay yung one million na hindi o makipagbalikan si Anthony.
Oo.
So, nung napag-usapan natin na unconditional love, ito yung love na may condition naman, kung totoo man yun. Di ba?
Yak. Mm-mm.
Oo.
Pero yun nga, siyempre, bulkas ang panig ng Marisol.
Oo, pero bakit gano'n? 'Di ba parang ngayon lang nangyari talaga na nagpasabog ng screenshot talaga, 'di ba? Sunod-sunod, series, parang twenty pages kumbaga sa ano, kumbaga sa magazine parang twenty pages ata 'yon, 'di ba yung palitan. Kaya minsan hindi mo rin talaga maiaalis isipin na tinotoo, baka naman may pagbabanta, baka tinotoo. Hindi natin kinukumpirma ha, kasi kung babasahin mo nga yung ano na yun, yung post na yun, mapapaisip ka, eh.
Oo. Kaya nga, na baka,
What if, eh, pa there there's a possibility, 'di ba? Pero hindi rin naman natin alam, sila lang tatlo ang nakakaalam niyan, 'di ba?
Correct.
kaya dapat nga talaga, kapag ka alam mo delicate skin, ang mga messages nyo, eh delete-deletan talaga ang labanan, di
Oo.
Oo, delete
Correct.
ba?
agad. Oo.
Or else may screenshot, di ba? Di
Oo,
Correct.
ba? Yan ang katibayan resibo.
yes. Correct.
Mm-mm.
So, ayan. Anyways,